Hello mga kabayans, what's up? This is Mister Riyoh once again. So sa last video ko po, pinakita ko na naman po sa inyo ang rebuttal na malupit ni S B G kay Karma, Este Garma. At napag-alaman nga po natin doon mga idol na ang motibo pala talaga ng pagbaliktad niya at ang kanyang pag-iiyak ay para i-cover up ang di umano'y krimen na kinasasangkutan niya noong twenty twenty sa pagpaslang kay P C S O Board Secretary Wesley Barayuga. So now we know, mga idol. You know what? I made a mistake taking for granted of what this stupid Quadcom committee is doing. Pero lesson learned sa akin yun. Na dapat pala we have to pay attention para hindi nila malinlang ang entire nation. Nag-rhyme lang po ako, okay? So bago tayo tumungo sa ating finaling paksa, mga idol, magkukomento po muna tayo kay Bangag sa kanyang pagmamaang-maangan sa binanggit ni Senator Bato na may info daw siya na may nag-uutos daw kay Maslog na taga Malacanang na idawit sina P R R D, S B G, Bato at iba pang mga kaalyado ng nakaraang administrasyon sa illegal operation ng Pogo. Watch.
Walang ideya si Pangulong Ferdinand Marcos Junior hinggil sa umano'y utos ng Malacanang na idawit si dating Pangulong Rodrigo Duterte at iba pang mga kaalyado nito sa isyu ng iligal na operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operator o POGO. Sa panayam
Wow. Maang-maangan si Bangag, you know? Sa bagay, kailan ba kasi umamin ng mga salarin sa kanilang mga katiwalian, di ba? Never. Ever. Kaya nga ina-expect na namin ang iyong pagmamaang-maangan.
kay P B B M kahapon sa Lao People's Democratic Republic, natanong siya hinggil sa naging paratang ni Senator Ronald De La Rosa kay Jennifer Francisco o mas kilala bilang Mary Ann Maslog na mayroon umanong nag-utos dito mula sa Malacanang para idawit sila ni dating Pangulong Duterte at Senador Bong Go kay Alice Guo at mga krimen na iniuugnay sa POGO.
Mm-hmm.
Ayon kay P B B M, wala umano siyang anumang nalalaman ukol dito
O di ba? Maang-maangan siya, you know?
at hindi rin niya kilala si Maslog.
Wow. Di niya raw kilala si Maslog, pero siya ang inutusan nyo na makipag-usap kay Alice Guo? Ano yan, putok sa buhong lumitaw na lang bigla tapos siya ang inutusan nyo? Kung siguro puro sanggol ng mga tao sa Pinas, mapapaniwala nyo. Kaso hindi, di ba? At alam naman talaga namin na sobrang sinungaling ka, Mister President. Ikaw kaya ang pinakasinungaling sa kasaysayan ng Pilipinas sa lahat ng mga naging presidente. So ba't pa kami maniniwala sa'yo? Di ba?
Tama.
No, I don't know anything about that. I don't know who this person is.
You know what? It's easy to deny the allegation, but not the obvious motives. And that is to destroy the name, the image, and the credibility of the former president and his colleagues. Simple logical conclusion lang yan. Di ba?
Sa nakaraang Senate hearing, iginiit ni Senator Bato na mayroon umano siyang impormasyon na mayroong tao mula sa Malacanang ang kumausap kay Maslog para kumbinsihin si Alice Guo na idawit si dating Pangulong Duterte, siya at si Senator Bong Go kaugnay sa issue.
Mm-hmm. <laughs> May kasabihan nga mga idol na kung may usok, may apoy. Kaya tingin ko may basihan ang info ni Senator Bato. At sino yung taga Malacanang na sinasabi ni Senator Bato dyan? Aba eh, alam kong alam na ng mga kababayan natin ang sagot dyan. So ngayon naman mga idol, ipapakita ko naman sa inyo ang matinding tira ni V P Sara. Putya kanino kaya, no? Kay Bangag? Kay Imee? O kay Tamba? Watch this mga idol.
Hi guys! Welcome to my vlog. Ito
Uy, nagbablog na rin si V P Sara. Nice.
po yung first episode ng aking
Wow, first episode pa. Mukhang may aabangan akong vlog ni V P Sara. Nice.
vlog, Primo Piatto Catering. Okay, tikman natin ang kanilang mga luto.
Wow.
Isa sa kanilang specialty.
Wow. Parang gusto ko nang ikat ang vlog na to ah. Nakakagutom ata ang mga ipapakita ni V P Sara dito ah.
Tikman ninyo. Tikman ninyo.
Ow.
Yan, ang sarap.
<laughs>
Sauce pa lang yan, ha?
Wow, ang sarap nga. Pero di tinikman ni V P Sara, no? <laughs> Baka nag-diet din siya katulad ko. Charing.
Okay, next. I-edit mo na lang. Next! Paborito ko. Kaya ito nandito ngayong hapon na ito dahil ito ang paborito ko na humba.
Bumba o humba? Nako, kakaluto lang yan ng misis ko nung nakaraan. Putya, halos sumabog ang tiyan ko sa kabusugan.
In English, mataba. Yan. Yan. So, tikman ninyo. Primo Piattos Catering.
Um. <laughs> Sarap naman yan.
Humba. Maka-high blood. Pero okay lang kasi masarap.
Correct. May kasabihin nga mga idol na di bali ng ma-high blood basta makakain lang ng masarap. Good luck sa ating lahat. <laughs>
Yeah. And next ay one of their specialties. Yes. Ang lumpia Shanghai. And let me introduce ang may-ari ng Primo Piatto Catering.
Wow, sarap.
Yan, boss.
<laughs> Siya talaga pinatikim yun. <laughs>
So yummy, the best lumpia Shanghai in the world.
In fairness, akala nila nagpipicture sila during vlog ah.
Yan. Okay, next. Ay, wala man puto. Ang another. I-edit ko na lang. I-edit ko yan. Kaya mo yan. Another favorite. Ito na talaga. In-order ko lagi. Every Christmas. Order kami ng dalawang tray na chicken croquette.
Wow. What? Chicken toquettes? Parang masarap yan ah.
Sarap. Chickeny, cheesy croquette.
Very chicken mini.
Yan. Next, next.
Ito kay vlog na naman ko.
Refill na ito, refill. Dahil naubos na ang first tray ng creamy.
Camera, camera girl. Spaghetti!
Wow, creamy spaghetti.
Yes.
<laughs> Ang lakas mga asar, no? Hey! Hey! <laughs>
Hey!
Of course, hindi mawawala.
Pinaka-special sa lahat.
Ito, yes.
Of course!
Rice is life. Oh, rice is life.
Talo.
Correct.
At, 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 at.
Yung pinakamatamis na pineapple. Paborito ni Byron.
Sarap.
Yes. At ang specialty ng pinya ng Primo Piatto.
Oh, ang Piatto. Pinya ni Bubbles. Saka mango.
Yan ang pinaka-special para sa mga sosyal na mga mangga.
Mangga gamit.
Oh, sa mga mangga,
Ito, hindi ito para sa lahat. Para lang ito sa mga mangga.
O ayan ha. Para lang daw yan sa mga mangga. Sino kaya ang pinaririnig niya? Si Bangag? Si Imee? O si Tamba? Or all of the above? Kayo guys, sino sa palagay niyo ang pinaririnig dito ni V P Sara?
ngayon dyan, the version of social na mangga, mango tapioca para sa mga sosyal na mga mangga.
Mango tapioca. Kain, kain!
Sarap.
Kain, kain kayo!
Um. <laughs>
Piatto Catering, maraming salamat!
Wow. Nice. So habang busy silang siraan si V P Sara mga idol, ayan, inaasar niya lang lalo ang mga basura sa gobyerno na pilit siyang hinihila paibaba para hindi siya ang hirangin na susunod na presidente nating lahat. Asa naman kayo? Papayag ba kasi kami na magtagumpay kayo? Kaya guys, maging mapanuri at maging mapagmatsyag po tayo para hindi na po nila kailanman malinlang ang bawat Filipino. So paano guys, kita-kits po tayo ulit sa mga next video.